Inihayag ng China na mahigpit itong tumututol sa sinumang bansa na papayag na bisitahin ng Dalai Lama sa kanilang teritoryo para sa kahit ano pa mang dahilan o kapasidad.
众所周知，十四世达赖并不是单纯的宗教人士，也根本不是什么非暴力和平人士，而是一个披着宗教外衣从事反华分裂活动的政治流亡者。中方坚决反对任何国家允许达赖以任何名义窜访，坚决反对任何国家的政府官员以任何形式会见达赖，已向美方提出严正交涉。
Ginawa ang pahayag na ito matapos makipagpulong ang mga mataas na opisyal ng Estados Unidos sa naturang personalidad sa New York nitong Miyerkules. Pinagtibay rin nila ang pangako ng U S na isulong ang karapatang pantao ng mga Tibetan. Ang Dalai Lama ay tumakas sa India noong taong nineteen fifty-nine matapos ang nabigong pag-aalsa laban sa pamamahala ng China sa Tibet. Naglakbay siya patungong New York noong Hunyo upang gamutin ang kanyang mga tuhod, bagay na ginagawa niya mula pa noong taong twenty seventeen. Gayunpaman, itinuturing ng China ang Dalai Lama bilang isang mapanganib na separatista at kontrobersyal na personalidad na nagdudulot ng destabilisasyon ng kanilang republika at paniniwala. Matagal na nilang tinututulan ang pakikipag-ugnayan sa kanya ng anumang bansa.